Tinititigan pa lang kita. Nabubusog na ako.
Alam mo bang magaling akong sumayaw at gumiling?
Excuse me, Pogi.
Huwag ka lalapit. Marupok ako. Nagbago na ako. Ano kailangan mo?
Sungit ito, tatanong lang kung nasan yung restaurant eh.
Ganun ba? Nakita mo yung iskinita na yon? Isang kaliwa, isang kanan, isang kaliwa.
Sorry sir, you're talking too fast. Ano ba, kaliwa? Kaliwa, kanan?
Ginoong babae ito. Maganda ka sana, mahina naman yung pag-intindi mo. Makinig ka. Isang kaliwa, isang kanan, isang kaliwa.
Ang pogi mo sana sir, pero mainitin ang ulo mo.
Napupundi na ako sa'yo, ha? Halika dito. Samahan kita doon.
Tinititigan pa lang kita. Nabubusog na ako. Ano pa kaya pag kinain kita?
Kuya, pag minahal ba kita, papayag ka?
Oo naman.
Pero kaibigan lang.
Ipapacheck up ko na yung mata ko. Kahit sa panaginip, ikaw ang laging nakikita.
Han, bakit noon lagi mo ako kinikiss sa leeg? Bakit ngayon hindi na?
Ganon talaga. Kasi noon, may liig ka pa. Ngayon, wala na.
Para sa mga babaeng gabi-gabi nagpupuyat. Siri, sila ay
KuLang sa iy*t.
Alam niyo boys, once na naging girlfriend niyo kami, okay lang kahit mag-stalk kayo ng ibang babae. Okay lang kahit mag-react kayo ng DP ng ibang babae. O kaya naman, tadtarin niyo ng heart yung my day ng ibang babae. Wala naman sa amin kaso yun eh. Hindi naman big deal yun. Ang sa amin lang, dun ka na, hayop ka. Magsama kayo hanggang mamatay.
Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na na na.
Bakit ganyan kayo mga babae? Isa lang sinasabi namin, ang dami niyo nang sinasabi. Matino pa ba pag-iisip mo?
Mapupunta ba ako sa'yo kung matino ako?
Alam mo bang magaling akong sumayaw at gumiling? Humiga ka.
Pag ako ang naging jowa mo, hindi kita pagagastusin kahit singkong duling sa anniversary natin. Hindi naman tayo aabot dun. Mindset ba mindset?